Pinauunlad ng renewable energy ang ating mundo. Pero paano naman ang mga industriyang hindi masyadong nabibigyang pansin? Pinapatakbo ng pagbabarko ang siyamnapung porsyento ng pandaigdigang kalakalan. Nagbubuga ito ng isang libong metrikong tonelada ng carbon dioxide bawat taon na maituturing na tatlong porsyento sa binubugang C O two sa buong daigdig. Bilang pagpapahalaga, pwede bang maging sagot ang nuklear na enerhiya sa paglinis ng industriyang ito? May mga alternatibo gaya ng hydrogen at ammonium pero hindi ito naging pang-isahang solusyon. Sa kabilang banda, malaki ang napapagana ng nuklear at halos walang binubuga o emission, kaya umaayon ito sa pandaigdigang hangarin para sa kalikasan. Ang Pandaigdigang Organisasyon sa Maritima o International Maritime Organization ay naglalayon na babawasan ang greenhouse gas. Ito ang gas na nagpapainit ng mundo at may binubuga gaya nito mula sa industriya ng pagbabarko. Hindi na bago ang mga barkong gumagamit ng nuklear. Ang kamanghamanghang record tungkol sa kaligtasan ng mga barko ng U S Navy ay isang testamento na maaasahan ang teknolohiyang ito. Ang barkong Sibmorput naman ay gumagamit ng K L T forty M nuclear reactor na siyang nagpapagana sa steam turbine engine. Ang nuclear ay gumagamit ng fission na pamamaraan kung saan pinaghihiwalay ang nucleus ng atom sa maliliit na particles para makagawa ng init na siya namang nakakagawa ng steam para mapaikot ang mga turbine at mapatakbo ang barko. Nakakabilib rin ang molten salt reactors dahil nagbibigay ito ng mas mahusay na operasyon at mas kukonti ang dumi. Nag-ooperate ang molten salt reactors sa mataas na temperatura na nasa seven hundred degrees Celsius kaya mas madali ang pagkarga ng likidong fuel. Kaya nababawasan din ito ang pangmatagalang reactivity margin na siya namang nagpapababa sa kritikal na aksidente gaya ng nangyari sa Chernobyl. Ang molten salt o asin ay nananatili sa likidong anyo nito kahit one thousand four hundred degrees Celsius ang temperatura. Ito'y maituturing na mataas kaysa operating temperature nito. Namumuo naman ito kapag lumamig at bumaba sa temperaturang mas mababa sa four hundred fifty-nine degrees Celsius. Dahil sa ganong kaganapan, natatrap o nakukulong ang mga produkto mula sa fission dyan sa asin. Ang katangiang ito ang nagpapaligtas at bumabawas sa pangangailangan ng komplikado at aktibong sistema ng kaligtasan kaya mas marami ang ekonomikong benepisyo mula rito. Dagdag pa dyan, ang paggamit ng chloride-based na molten salt ay nagpapabilis sa neutron spectrum kaya nababawasan ang mga actinide na nagagawa mula sa operasyon. Ibig sabihin, ang nagamit na fuel sa tradisyonal na mga reactor ay pwedeng maproseso ulit at magamit bilang pinagmumula ng enerhiya kaya mabilis ang pagbawas ng nuclear waste na matagal pa naman masira. Epektibo nga ang nuclear fuel dahil minsan o iisang beses lang ito nangangailangan ng refueling sa loob ng iilang taon.
Kaya pwedeng mapababa nito ang presyo ng fuel o petrolyo kung ikukumpara sa mga fossil at kahit sa ibang green fuels na nagpapabago-bago ang presyo. Ang pagiging prediktado nito ang magpapabago sa nagbabagong estado ng bilihan ng enerhiya. Ang mga barkong gumagamit ng nuklear ay hindi rin nangangailangan ng madalas na pagtigil para mag-refuel kaya mas tipid sa oras dyan sa pantalan. Hindi rin masyadong nakadepende ang mga ito sa mga infrastruktura ng pantalan kaya mas flexible ang mga ito sa operasyon. Ang propulsyong nuklear ay may mataas na ratio sa timbang at enerhiya kaya nakakapagkarga ang barko ng mas mabibigat na kargada at mabilis din ang pagtakbo nito kaya masasabi na mas epektibo at mas malaki ang kikitain. Compact o maliit din ang mga nuclear-powered na engine room kaya hindi na kailangan ng mga malalaking tangke ng fuel, mga air intake o mga exhaust system. Dahil din dito, mas malawak ang espasyo para sa mga kargada at mas lalaki ang potensyal na kikitain. Sa totoo lang, meron din namang mga issue sa seguridad at kaligtasan kapag usapang nuklear na. Maaaring magdulot ng pagtagas ng radioactive material kapag nagkaroon ng mga banggaan at aksidente at palaging may banta rin ng mga terorista na aatake at mag-hijack ng barko. Dahil dito, kailangan talaga nating baguhin ang pananaw ng publiko, mas paigtingin ang mga regulasyon at siguraduhin totoong ligtas at walang peligro ito. Ang Timog Korea, China at kahit ang mga pribadong kumpanya ay nag-i-invest para sa mga barkong gumagamit ng nuclear power. Maaari kaya nating masaksihan sa darating na panahon kung saan ang mga barko ay walang binubuga o emission-free dahil pinapagana na ito ng maliliit na mga nuclear reactor? Ano kaya sa tingin mo? Pwede bang maging solusyon ang enerhiyang nuklear sa pagtanggal ng carbon dioxide sa industriya ng pagbabarko? Ibahagi mo sa amin ang iyong opinyon dyan sa comment section. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood.